Kokowa! Tama na! Natatamaan ako ng unan!
Gusto ko pa maglaro, Bebang. Nag-e-enjoy pa ako.
Aray ko! Makulit ka ha! Ayaw mo akong tigilan! Ikaw naman!
Aray ko! Ang sakit!
Eto masaya!
Tama na, Bebang! Time pass muna! Suko na ako!
Yay! Ako panalo sa pasa ng unan!
Pagod na ako, Bebang. Magpahinga muna tayo.
Sige, break time muna.
Bebang, gusto ko na tong buksang bilog-bilog na binili natin para makita ko na yung nasa loob.
Tara, buksan natin yung Kokowa. Doon tayo sa may lamesa.
Antayin mo ako.
Na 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 na. <laughs> Maglalaro kami ni Bebang ng way bahayan. Ipapakita ko to sa kanyang bago kong laruan. <laughs> Bebang! Bebang! <laughs> Hala, mukhang walang tao ah. Papasok na nga lang ako dito sa loob. Bukas naman tong gate eh. <laughs>
Bebang, sa'yo na tong isa. Ikaw na magbukas.
<laughs> Salamat, Kokowa.
Walang anuman.
Ako na unang magbubukas itong bilog-bilog na to para malaman natin kung ano yung gift na nasa loob.
Sige, excited na ako.
Ayan! Natanggal ko na yung plastic! <laughs> Bubuksan ko na to! <laughs> Charan! <laughs>
Ano yan, Bebang?
Kokowa! Tignan mo ho! Merong chocolate na coins! Tapos may jelly beans din oh! Ang cute! <laughs>
Sana, ganyan din laman ng bilog-bilog ko.
At di buksan mo na yan para malaman mo kung ano yung sayo.
Okay.
Kokowa! Hindi ganyan! Masisira!
Hindi kasi ako marunong magbukas ito, Bebang.
Tanggalin mo muna yung plastic, tapos ikutin mo yung bilog.
Ganito ba?
Oo! Ganyan nga!
Bebang, tignan mo, may laman.
Wow!
<laughs> May laruan, may pera, at may jelly beans din. <laughs>
Grabe! Ang daming pera! Tapos may labubu pa!
Yay! Marami na akong pera at laruan. <laughs>
Bebang! Yuhu! Bebang! Maglalaro na tayong bahay-bahayan! Buksan mo na itong pinto! Kokowa, maglaro din tayo ng hampas-hampasan ng unan!
Ayoko na, Bebang. Ang lakas mo maghampas. Masakit na ulo ko.
<laughs> Ikaw kasi, ang cute-cute ng ulo mo! <laughs> May naririnig akong tumatawa ha!
<laughs>
<laughs> Si Bebang, may kasama sa loob. Masaya sila. May bago ng kalaro si Bebang. Ayaw niya na akong kalaro. Teddy Bear, tara na. Umuwi na lang tayo.
Sino kaya yun? Parang may tao sa labas ah.
Guys, may kasama si Bebang sa loob. Sino kaya yun? May bago siyang kalaro. Mag-comment lang kayo para sa part 2. Bye-bye!